I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to.
Hi guys! For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba gumawa ng cartoon face dito sa ating CapCut. Paano nga ba siya i-edit? Panoorin mo ito hanggang dulo dahil tuturo ko sa inyo isa-isa para masundan ninyo. At kung bago ka pa rin dito sa ating channel, mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa ating susunod na video. Okay guys, tara simulan na natin. So, i-video ko muna yung sarili ko at gagawin natin tong cartoon face. So, ayan. Video muna natin sarili natin para ano, may sample tayo na ilalagay natin doon sa ating i-edit at lalagyan natin yung cartoon face na ipapalitan natin ng cartoon yung mukha natin. So, ito. Ayan. Kahit thirty seconds lang na uh, video, pwede na yan. At ating gagawin sample. Okay guys. Bye-bye! So, punta na po tayo sa ating CapCut. Click lang po ninyo yung CapCut ninyo. Kung wala po kayong CapCut, mag-download lang po kayo sa Play Store. Tapos, click niyo lang po New Project. Tapos, i-add po natin yung ginawa nating video kanina. Click nyo lang. Tapos, click nyo lang po yung add. Tapos, rotate lang po natin. So, click ko po muna itong edit. Tapos, hanapin po natin yung edit ulit. Ito, sa baba. Tapos, may makikita po kayong rotate, mirror, crop. Rotate po natin. Ayan. Tapos, ilalagay natin yung video natin, yung lagay natin yung ratio ay sixteen by nine. Tapos, i-pinch na lang natin siya. Ganyan. Yan. Para lumaki. Yan. Tapos, check lang po natin pag okay na dito sa gilid. Tapos, ang susunod po natin gawin ay click po natin itong effects. Itong effect. Yan. Tapos, body effects po. Ito. Click nyo lang po.
Tapos may makita po kayo dito, trending, superpower, stroke, glowing lines, selfie, clone, hallucination, roll. Itong roll po ang ating i-click. So dito na guys, may makikita na kayo dito, cartoon me, cartoon face. So ang ilalagay ko dito is cartoon face. Pwede rin po cartoon me. Nasa inyo na po. So ang ilalagay ko po dito, kasi i-click po muna natin itong cartoon me para makita niyo po yung mukha. Yan. Magiging ganyan po yung mukha niya. <laughs> Tapos,
So, i-video ko muna yung sarili ko at gagawin natin itong
<laughs> ganun po siya. Tapos ito naman po cartoon face. Mas okay po kasi ito, mas maganda siya. Tingnan. So ayan, di ba? Ang cute niya tingnan. Ganun lang guys kadali.
So, i-video ko muna yung sarili ko at gagawin natin itong cartoon face.
Ang bilis lang. So ngayon, i-check na natin yan.
So, ayan.
Yan. Dahil ganyan lang po siya kaliit, ang gagawin po natin ay i-move lang po. Hawakan lang po natin ito dito sa gilid, tapos i-move lang po natin pa ganyan. Move forward lang po natin hanggang sa masakop po ang buong video. Tapos, itong ending po, i-delete lang po natin yan. I-click lang po natin itong delete sa gilid. Yan. Para po walang watermark ng CapCut. Tapos, ayan siya. Pag-play niyo po yan dito, parang mabagal lang siya. Ayan.
So, i-video ko muna yung sarili ko at gagawin natin itong cartoon.
Parang mabagal po siya hanggang po sa matatapos po yung video. Ang gagawin po natin para mabilis siya, kailangan po muna natin i-export siya. So, i-click po natin to dito sa taas. Ito. Yan, nag-exporting na po. Hintayin po natin hanggang sa matapos. Pag okay na po, click nyo na po itong done. Tapos titingnan na natin siya. Back tayo. Tingnan natin sa album. So, click natin to.
So, i-video ko muna yung sarili ko at gagawin natin itong cartoon face. So, ayan. Video muna natin sarili natin para ano, may sample tayo na ilalagay natin doon sa ating i-edit at lalagyan natin ng cartoon face na ipapalitan natin ng cartoon yung mukha natin. So, ito, ayan. Kahit thirty seconds lang na video, pwede na yan. At ating gagawin sample.
Okay guys, bye-bye! Ganun lang po kadali guys mag-edit ng cartoon face sa ating CapCut. Sana po nasundan ninyo. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe, mag-like at i-share po ang ating video. Maraming maraming salamat po.